Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong kumain nito, dahil sa napakahalaga ng mga benepisyo na makukuha mo dito. At mapanatili mong malusog ang iyong pangangatawan. Top twelve, Health Benefits ng Avocado. Isa, mayaman sa mahahalagang nutrisyon.
Ang avocado ay naglalaman ng maraming bitamina, mineral, at iba pang nutrisyon na kailangan ng iyong katawan para manatiling malusog at malakas. Ang kalahating avocado ay nagbibigay ng sampung porsyento ng araw-araw na halaga ng potassium, isang mineral na madalas na kulang sa mga Amerikano. Ang potassium ay mahalaga para sa pagre-regular ng presyon ng dugo, at pag-andar ng nervous system. Bukod dito, ang avocado ay mayaman din sa vitamin C, E, K, B six, folate, magnesium, copper, at iba pa.
Dalawa, mabuti para sa puso. Ang avocado ay mataas sa malusog